Hello! Paano mag-book sa Moveit? Download muna natin ang Moveit sa Play Store. Type natin Moveit. Search na natin Moveit. Yung Moveit Now. Click natin yung Moveit Now. Yan. Moveit Now. Move it Philippines. Install. Accept na natin. Hintayin lang natin. Waiting for download. Ang kagandahan sa Moveit, pwede kayo magpa-deliver, saka pwede kayong sumakay sa motorcycle. Motorcycle taxi saka delivery ng mga gamit. Hintayin lang natin matapos ang download. Bali, fifty point six three M B. Suportahan nyo ang Moveit. Mas mura. Mababa ang pamasahe. Mura lang ang babayaran. Okay, malapit na matapos ang download natin. Okay, malapit na matapos. Sandang porsyento na. Installing na po tayo. Ini-install na ang Moveit. Yan, na-download na po. Open na natin. Mag-register na tayo. Moveit Now. Yan po yung apps nila. Moveit, motorcycle taxi, saka parcel delivery. Okay, pindutin na natin yung register. Mag-register na tayo. Okay, ilagay na natin yung first name natin, Ricardo. Type na natin Ricardo. R I C A R D O. Last name, Ronaldo. Tapos yung email natin, lagay natin ricardo ronaldo at gmail dot com. Lagay natin yung password natin. Ricardo Ronaldo, password. Lagay natin yung number natin, mobile number. Kahit anong mobile number, Globe, Smart, Sun, Talk and Text. Yan. Tapos agree na tayo. I agree to the term and condition and pri- privacy policy. Tapos pindutin na natin yung register. Yan, nakapag-register na tayo. Nandito na tayo sa homepage ng Moveit. Diyan makikita nyo, delivery, moto taxi, car ride sa sunod pa. Yan, punta tayo sa back ride. Lagay natin yung pick up, kung saan tayo. Tapos yung drop off natin, punta tayo sa Tycoon, Tycoon Center.
Sa may Ortigas. Yan. Ang babayaran natin ay eighty-three point thirty. Murang-mura lang, eighty-three point thirty. Back ride yan. Motorcycle taxi. Pwede kayo maglagay ng coupon. Kung meron kayong coupon, yung number, yung code ng coupon. Tapos kung magbo-book na tayo, pindutin na natin yung Move It Now. Ayan, maraming mga driver na naka-online. Meron sa Eastwood. Pindutin na natin yung Move It. Move It Now. Mag-book na tayo. Yan, requesting na ng ride. Hintay-hintay lang tayo. Yun, meron na tayong nakuha. Loading na siya. Yun, si Ryan, Hon-, naka-Honda siya. four point six ang rating. Makikita nyo yung rating niya. Pwede nyo i-rate yung driver. May ilang minuto siya, mga, mga one minute. Darating na siya. Estimated time, one minute. Nag-message siya sa atin. Good morning po, papunta na po. Cancel na natin. Nag-try lang tayo. Nag-trial lang tayo. Sinubukan lang natin. Trial lang tayo. Sorry kuya. Cancel natin. Suportahan nyo yung Moveit. Maganda ang serbisyo ng Moveit. Parang Joyride saka Angkas din yan. Okay, dito naman tayo sa delivery. Meron din silang delivery. Pindutin na natin yung delivery. Ayan, delivery express. Maximum of twenty kilos. Single delivery. Tapos M P B, three hundred kilos. Yung mga box-box. Meron din sila ng car ride. Soon pa lang. Tapos food, soon. Grocery, soon din. Move It Cloud, Mall, soon. Ayan yung mga pagkain. Sarap. Diyan po. Yan. Suportahan nyo ang Moveit. Subscribe po kayo. Maraming salamat.